Hi guys! Nakareceive na po ba kayo ng notification sa YouTube Studio na ganito? Or sa email po na ganito? Ah, uh, don't panic, it's <laughs> organic. Ano pala, ang tawag dito, since twenty twenty-one po kasi is na monetize yung channel namin ni Crizon Store at ni Crizon Morales Vlog. So, expired na po siya this twenty twenty-four. So, lahat ng po ng mga na-monetize na channel na twenty twenty-one ay makaka-receive po ng email. So, i-share ko po sa inyo kung ano po yung ginawa ko at nanood din po ako ng tutorial. So, samahan niyo po ako at ito po ay based sa aking uh, experience. So, bali, inopen ko yung Gmail account ko. So, susundin lang natin yung instruction dito. Sabi niya, sign in to your AdSense account. Tapos, click payment, payment info, click manage settings, tapos scroll the profile, payment profile and edit, click edit the United States tax info, and click, click manage tax info. So, bubuksan na po natin yung uh, Google AdSense.
Uh, binigay sa atin yun. So, maraming maraming salamat sa inyo mga abaw at mga auntie dyan.
So, punta ka daw sa
Pakitin natin si Maldita.
payment. Tapos, punta ka sa payment info.
Good evening po sa lahat. Ayan, sa ating...
Cheese na. So, yun. So, punta lang po sa setting. Yan, manage setting.
Ayun, maraming salamat po sa ating uh, apat na bisita dyan. At meron po tayong uh, kasama tonight, si uh, Maldita sa abroad po.
Manage setting. Tapos,
Baka hindi na po kayo nakafollow sa kanyang uh, Facebook account. Ayan.
so yung last na tax info ko pa is August seventeen, twenty twenty-one.
Ayan.
So, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four. three years na pala siya.
Kamusta, kamusta ka na dyan, uh, Maldita sa abroad?
So, eto, pipindutin natin yan.
Kamusta ka na dyan?
Tapos, pindutin mo yung manage tax info. <clears throat> So, yan. Merong Singapore, tapos may U S.
Bakit, bakit hindi?
So, dito tayo sa U S.
So, ito yung dati. fifteen percent, fifteen percent, zero percent.
Sa mga gusto pong umakyat dyan, mga kulat mga ante, ay uh,
So,
mga ganun lang po kayo dyan, mga angkol.
pindutin natin yung submit new form. If you start to new form, your previously submitted will be removed.
Anong kinakaon?
So, start new form. Plan on taking fifty to twenty minutes to keep your account secure.
Yan, yan.
You need to verify what is you.
May sira ang ngipin natin yan.
After one hour, you need to verify again information. Use the correct payment profile.
Ay, magasisi ka niyan.
Payee, provide tax, U R B schedule, your Google cannot start form.
Tigilan mo yan. Tulad ng ginawa, tulad ng ginawa ko. O sa mga yung mga sawa-sawa.
So, individual.
Ginawa ko, sinuloy, tinuloy-tuloy ko na.
Next. Are you citizen or resident of United States?
Hindi, hindi mawala yan.
No.
Maniwala ka mawala.
Next. So, dito tayo sa W E B N.
Support ng, ni, ano, ni, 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 ng supporters ni, ni Vice Ganda.
Mo, syempre,
Siyempre, si, uh, hindi ka mahadlok. Maniwala ka mahadlok.
Philippines.
Basta, ano yun.
T I N number.
Pa.
Permanent address. O, Philippines.
Wala pa rin.
Syempre. Tapos, street.
Ah, maldita. Imo gihapon. Ha? Saan ako, saan ako ulit?
Makati. one two three zero.
Yun lang, yun lang pala eh. Gusto mo daan, gusto mo daan ka dito bago ka umuwi.
Siyempre, yun yung Makati. Metro Manila.
Unlock na sa bakit dito nag ano?
Address is the same as permanent address.
Bakit dito nag
Yan. So, next.
ano yan?
Are you claiming reduced withholding tax treaty? Resident of the following within the meaning of coming treaty in the account. Philippines.
Nagtataka ako yung yung
Special rate. You may be exempt with all reduced rate of income.
nakikita ko dito, oh, kaya nababasa ko yung kung ano yung live doon sa kabila ni Herlin tapos ni Mindorenses.
Use exemption, select all, select all to apply to you. You can claim future income type. Other copyright, sir, paragraph. Withholding rate. Siyempre, doon tayo sa fifteen percent.
Lapit ka konti na cellphone.
Service or other business income.
Dito sa isang cellphone ko, nakikita ko, nakapin dito sa akin.
So, article, paragraph, ano, motion picture and T V royalties.
Na yung cellphone na
Yan.
<laughs>
Withholding tax is fifteen percent. Yan.
So, i-next ulit natin yung box. Sorry.
Aros talaga.
So, yan na. Tax treaty. Yan.
Hinaslo nga ni.
Yes.
Tapos yung ano, nag-share, nag-share kasi ako ng ano ni, ano, ni sinare ko yung, sinare ko yung nakadalawang beses ako nag-share nung kay Emil Lorenzo at kay Tungon.
I-click mo yun. Tapos, country Philippines. Tapos, special traits and condition. So, fifteen, zero. Check mo daw yan. fifteen. So, sabay next.
Pag tinignan ko, pa, hindi, wait lang, nawala, nawala, nawala pa akong asawa nga mag-end. Nag-run out ko sa may C R. Dito, dito sa may ano,
<clears throat>
ni tawag dyan ni Herlin, share ako sa kanya, pero nasa profile ko, hindi ko makita yung share ko. Pero pag tinignan ko dun sa isang cellphone ko, nakikita ko naman. Nag-request. Utot mo, bro. Pahingin video. Hindi na. Punta ako dyan. Katayin kita, pumunta ako dyan, linti ka. Unahan ka agad kita. Hindi na.
twenty-zero.
Sama-sama na about YouTube tutorial for beginners. Okay guys, yun lang. Thank
So, yun na. May nakalagay na po na approve. At nakareceive din ako ng email na your tax information has been approved. So, ganun lang po yung ginawa ko.
Sorry ass D J.